Yun mga boss, nakapaghatid na tayo mga boss. Oy nga pala, tawag dito sa mga nagbabalak mag pumunta sa Riyadh, Saudi Arabia, mag-driver, yan. O F W, buhay O F W. Pag first timer kayo mga boss, normal na yan na makakaranas kayo ng ano, ng mahirap o gusto nyo na agad ano, siguro mga ilang buwan pa lang magsisisi na kayo. Ganun yung pakiramdam ng mga bago mga boss. Pagsisisi. Normal yon sa unang kontrata, yung mapapaayaw ka na. Pero mas maganda, yun na nga, dahil kung alam mo na na mga ganun yung mararanasan mo, ang hirap, yung tipong masasabi mo na sa sarili mo, ba't ka pa pumunta dito? Yan, lahat yan mararanasan mo mga boss. Pero sa una lang, yan nga, unang kontrata lang yan. Kahit sabihin mo minsan nagtatalo kayo ng boss mo, una lang yan mga boss. Mga, mga sa makakapag-adjust ka yan sa second contract mo, yun. Pero kung hindi mo na talaga kinaya, give up ka talaga, okay lang. Decision mo yan mga boss. Pero sabi ko nga, ang tunay lalaban dito bago mo ma-, bago, bago ka, bago maging madali sa iyo yung pagtatrabaho dito, yan, kailangan mo muna tumapos ng isang kontrata. Kasi hindi mo, hindi magiging madali sa unang kontrata pa lang, okay na agad eh. May ganon, pero mas mabuti nang dun tayo sa sa reality. Yun, sabihin na natin kasing ilang percent, ilang percent lang yung ano, ilang percent lang yung may ganon na ugali ng mada, ah, ng boss. May mga mababait talaga, talagang mababait, pero sabihin na natin ninety percent yung makakaranas ka ng hindi maganda. Pero hindi naman ha, wag lang yung nananakit ha. Hindi maganda yung tipong hindi kayo nagkakasundo, lagi kayo nag-aaway, mga ganon. Yun yung ninety percent na tao dito mga boss. Tapos yung ano naman, ten percent, yan na yung sinasabi ko na maswerte sila sa amo nila kasi hindi na nila na naranasan kahit isa sa mga yon. Yan. Yan yung ano, yan yung kagandahan naman dun sa ten percent na mabuti o mabait na amo. Kaso sabi ko nga, mas okay na dun tayo sa reality mga boss. Kasi bihira lang yung ganon. Mas marami talaga na, na ma-, nakakaranas yung ginawa mo ng lahat, naging mabuti ka naman pero napapagalitan ka pa rin. Normal yun.
Lagi ko yan sinasabi mga boss na normal yan kasi dyan ako nag-umpisa eh. Yung tipong tatlong buwan pa lang ako o dalawang buwan, ayoko na nung na, nakita ko na ugali nila. Pero yun nga, kung napanood mo, napanood nyo yung video ko sa first contract, sa part one saka part two, yun, kwinento ko doon yung mali pala yung mga mga inisip ko dati. Kumbaga, yung pinagdaanan ko nung part nung unang kontrata, parte pala talaga yun ng ano dito. Kumbaga, yun na yung magiging, yun na yung magpapalakas sa'yo na sanay ka na, immune ka na. Yeah. Ang importante doon mga boss, maano mo lang talaga, malampasan mo lang talaga yung first contract na pagdadaanan mo. Yun lang naman yung mahirap mga boss. Yan. Kaya pag natapos ka doon, okay na yan. Dahan-dahan na lang. Kakapag-adjust ka na. Kaya hanggat maaari mga boss, pag bago ka pa lang, tiyagaan lang, tiyaga. Walang madali sa ano, walang madaling trabaho sa first timer kahit sa Pinas ka. Pag first timer ka, mag-a-adjust ka talaga. Pero iba lang kasi pag nasa ibang bansa ka, iba lang yung pressure kasi hindi ka mag-a-adjust sa amo lang, kahit sa mga tao, mga nakapaligid sa'yo, iba na language. Yan, yung mga signboard, iba na. Yan, bihira makabasa ka rin ng English dyan na signboard, pero karam-, karamihan ganyan, no? Karamihan mga uod na. Yan. Kaya yun lang naman. Kaya tiyaga lang mga boss, kung nakakaranas ka ngayon ng hindi maganda, tiyaga lang. Basta ang importante hindi ka sinasaktan o ano man. Okay lang yung sigaw. Basta ang alam mong tama ka, pwede ka sumagot. Pag mali na siya, halimbawa, pinagbintangan ka ng ganto na na hindi mo gin- nililinis o wala kang, hindi ka nagtatrabaho, pag alam mo sa sarili mong masipag ka, ginawa mo na lahat ng yon, pwede kang sumagot. Yan, sagutin mo, basta alam mong nasa tama ka. Ganun lang diskarte mga boss. Wag, wag ano, wag laging sila yung tama kasi may tama na nga sila eh. Okay, yun lang. Kaya lagi kong pinapa pinapaalala, pag nag-abroad kayo, magbaon kayo na ng ano, kumbaga libo-libong Libo-libong pasensya sa kahabaan nyo yung P C nyo, lunok pride yan. Pero pag mga ilang kontrata na kayo, sobrang dali na lang. Katulad nito sa akin, nakikita nyo parang akala nyo simple, wala ang bait ng amo ko. Pero nung first contract ko, mga pinagdaanan ko rin yan. Ngayon kasi naka-adjust na ako, kumbaga pag alam ko may mga mali sila, hindi na sa akin umuobra. Ganun lang yun mga boss. Okay, sana nagustuhan nyo yung konting advice at kwento ko sa mga first timer dyan. Yun lang, paghandaan nyo yung magiging first contract nyo kasi yun lang yung pinakamahirap, ang first contract. Sa second contract, okay na yan. Yun lang mga boss. Masalam!